So ayun guys, pauwi na naman ako ngayong oras na ito. Mag-aalas siyete na ng gabi. Dito sa kahabaan ng C five, malapit sa tapat ng Toyota Pasig. Ito ang eksaktong lokasyon ko ngayon sa oras na ito. So, ganito ang sitwasyon ngayon. Hindi siya matraffic. Ganitong oras pala dito ay hindi gaanong traffic. Bali ako ay maglalakad papunta doon sa Ortigas Extension Avenue. Doon kasi ako sasakay ng uh, jeep papuntang Antipolo or papuntang Tanay. Kasi ako ay sa Sulit pa uuwi. So sana doon sa Ortigas Avenue Extension, sana ay ganito din ang sitwasyon ng trapiko. Yung uh, mabilis ang daloy, kumbaga ay hindi traffic. Bali, kaka-out ko lang sa aking trabaho dahil ang schedule ng trabaho ko ngayong buwan ng November ay alas nuwebe ng umaga hanggang alas sais ng gabi. So ito, mag-aalas siyete na ako nakalabas ng Toyota Pasig dahil medyo maraming tao kanina. Hindi naman natin pwedeng iwanan na may mga customer pa sa loob ng Toyota Pasig. So pinapakita ko lang sa inyo ang sitwasyon ng aking dadaanan sa mga oras na ito. So shout out doon sa ating mga magigiting, masisipag na jeepney driver, byaheng crossing to Tanay dahil yun ang ating sasakyan mamaya.
So ito yung lugar kung saan yung nasa taas. Yan yung diretso papuntang Cubao. Tapos ito nasa ilalim naman, papuntang kanan. Ito yung papuntang, ito na yung ano, yung uh, Ortigas Extension. So dito ako sasakay ng jeep papuntang Antipolo. So sana hindi traffic dito ang daan para mabilis tayong makauwi sa sulit. So ito yung area papuntang Antipolo. So banda ron sa unahan, doon tayo mag-aabang ng sasakyan ng jeep. Maraming mga jeepney doon na tumitigil. Muna mga ka-adventure ang ating maikling video sa mga oras na ito. Maraming salamat sa inyong panonood.